Hello guys, how are you today? Malapit na talaga yung Valentine's, ano? Sana maganda yung Valentine's Day nyo. <laughs> Ingat-ingat lang. Anyway, gusto ko palang i-share sa inyo na ano yung pagkakaiba sa Pilipinas during sa pagpangutang mo or pagkuha mo ng credit cards or the way ng pag-uutang mo sa bansang ito. Para at least magkaka-idea naman kayo <laughs> bakit nabaon ako sa utang. <laughs> Anyway guys, nung pagdating namin dito sa bansang ito, kasama sa pagkuha ng bangko namin ay checking kasi, sa checking at saka savings kasi yung ano eh, yung ATM para sa bangko. Sa atin kasi is pag may magkukuha tayo ng bangko, savings or savings talaga, di ba? Savings or ano tawag nito, dun mo inaano yung pera mo. Dito naman, as debit card or rather debit card. Dito naman, automatic na yung debit card mo, may ano siya, may credit card ka na rin. So, nung una, Scotiabank kasi yung kinuha ko. And then, may automatic na 2,000 credit card. So, debit at saka credit, yan. And then, dito kasi, ang dami-daming mga company na nag-o-offer sa'yo ng mga credit cards. Maraming magpapautang sa'yo dito ng mga company. As long as may trabaho ka. Yun lang naman eh. As long as may trabaho ka. Di ba sa Pilipinas, pag uutang ka, sini-CI ka pa, di ba? Ang dami-daming mga requirements sa pagkuha ng credit card. Dito yung credit card, madali mo lang siyang applyan. Magkakaroon ka agad ng credit card as long as makapagbigay ka lang ng SIN, yung mga valid IDs, yun lang. Pero kung gusto mong mag-loan din naman sa mga ano, parang naglo-loan ka rin ng pera din sa Pilipinas na mga company na may mga requirements, may mga ganun-ganun. Tsaka i-check nila yung history ng credit ng pangungutang mo. So, ganun. Dito kasi, madali lang kasi kumuha. Like for example, sa kotse mo. Pag kukuha ka ng kotse, ano lang ba yung kailangan? <laughs> Kahit na temporary foreign worker ka, magkakaroon ka ng kotse dito. Kasi yung kailangan lang naman is yung mga valid documents mo lang. Yung work permit, yan, SIN, driver's license. And then kinabukasan, <laughs> magkakakotse ka na. Sa atin sa Pilipinas, bago ka magkakotse, ang dami-dami mong pagdadaanan, di ba? Kasi yung kotse, isa yan sa mahal na mga gamit dyan sa Pilipinas. Pero pag dito naman, pag bahay yung pinag-uusapan, marami na rin silang mga requirements dyan. Ibang usapan na naman yan. So, Dito kasi, kailangan mo lang talagang marunong kang magdala. Kailangan mo may knowledge ka paano mo talaga i-manage yung pera mo. Kumbaga, kontrolin mo rin yung sarili mo with regards sa pangungutang. Kasi nagbe-base din yung pangungutang mo sa pagbabayad mo. Dito kasi kailangan namin mag-build ng credit score. Like for example, na kailangan mangutang ka sa credit card mo, kailangan marunong ka magbayad kasi may mga scoring yun eh. Kung good payer ka ba, kung hindi ka ba good payer, so gano'n. Pero dito kasi lahat ng tao may mga ganun, may mga utang-utang kasi. So yun lang yung pagkakaiba. Madali lang talaga dito makautang as long as may pera, may trabaho ka. Yun lang naman eh. Regardless kung anong klaseng trabaho meron ka. Sa Pilipinas, pag minimum lang yung sahod mo, kailangan may range dun eh kung magkano yung income mo. May mga brackets. Dito naman hindi. Hindi ganun dito. Kaya iba talaga yung Canada. Nakukuha mo ano yung gusto mong utangin as long as may trabaho ka. Yun lang yung proof eh. Kaya maraming hindi mo maiiwasan, maraming nababaon sa utang kasi pinautang ng pinautang. And then yung resources. Example, natanggal ng trabaho. Or ano mang mangyari na nakulangan siya kasi ma-out of budget siya. Marami siyang mga projects. Siyempre, priority din naman ng mga Pilipino na sa Pilipinas, di ba? So minsan, ako nga nung unang credit card ko kasi 2,000, eh talagang nag-withdraw ako ng 1,500, pinadala ko sa Pilipinas. Without knowing na pag cash pala talaga yung kukunin mo dun, malaki yung magiging interest niya. Maliit yung magiging interest niya kung mga bagay-bagay, yung kung ginamit mo siya pambayad. Pero pag pera yung kinuha mo sa card na yun, nako, ang laki talaga ng ano, ang laki talaga ng, tawag nito, ang laki ng interest. Kaya, sa ngayon, <laughs> di ba nag-apply ako ng Consumer Proposal Program? Parang natuto na ako ngayon na kailangan ko na talaga na, siyempre ngayon wala na akong credit cards. Lahat ng binabayad ko cash or debit card na. <clears throat> Debit card kasi is equivalent to cash kasi. Dito kasi social kasi every time na magbayad ka, cards lahat. Sa Pilipinas, meron din namang mga cards pero hindi lahat. Limited lang. Kasi sa market, sa mga other cash talaga yung ginagamit mo, di ba? Dito kasi is, never ako nagka-cash. Wala akong pera sa bulsa. Kasi card lang yung ginagamit namin. So, wala na akong credit card ngayon.
<laughs> Wala na kasi, di ba? <clears throat> Kasi lahat ng mga cards ko, pag consolidation, pag mag-apply ka ng consumer proposal program, kahit piso yung, dapat may isa kasi akong card na iiwan eh. Pero during this process, hindi mo talaga, dapat zero talaga, wala kang utang dun. Kasi kahit may piso ka na utang, automatic kasama siya sa consolidation. Kaya, wala akong card ngayon. Pero sabi naman ng ano sa akin, bibigyan daw ako ng, may company daw kami sa credit card. Di pa ako sure, pero wala pa yun. So ngayon, cash talaga yung binabayad ko. <laughs> Alam mo yun, kailangan mo na matuto. Sa edad kong to, di pa ako natuto. <laughs> Pero okay lang din naman kasi hindi naman ako kukuha ng bahay eh. Wala naman akong planong kumuha ng bahay eh. Kasi pag nag-apply ka ng ganito, consumer proposal program, and then you're planning to get a house or basta bahay, it's either yung bahay kasi dito may marami eh. May condominium type, may yung bahay lang na ano, trailer house, tsaka yung house and lot. Yung trailer house naman na bahay dito is bahay lang siya na trailer house and then magrerenta ka ng lupa. So, yun yung pagkakaiba ng trailer house sa yung bahay talaga na built-in kasama yung lupa, house and lot. So, ganun. <laughs> Wala naman akong plano kumuha ng mga ganyan eh. Yung gusto ko lang na madala ko dito yung mga anak ko, makapag-aral sila. And then, bahala na sila dito. Uuwi ako sa Pinas. <laughs> Ganun yung ano eh, ganun yung atake. <laughs> Kasi importante naman sa atin talaga na, sa akin, importante na madala ko sila dito para ma-experience naman nila yung buhay dito. Kasi alam nyo guys, ang dami-daming mga Pilipino ang gustong makapunta talaga dito. Pero hindi nila nagagawa. Maraming pinalad, pero maraming hindi. Lalong-lalo na ngayon kasi pabago-bago kasi yung system ng government eh. So yun. <laughs> Kaya yun. Wala na akong credit card ngayon. Balik tayo sa credit card. Wala na akong credit card ngayon. Kaya kumikilos ako kasi cash, cash, cash na talaga yung binabayad ko. Kailangan may pera talaga ako kasi yun yung pambayad ko sa lahat. Kasi akala ko nga rin hindi na ako mahilig kasi ako mag-order sa Amazon. Tapos sa Amazon, credit card yung ginagamit. Or yung Amazon ako, more on Amazon ako nag-order. Palagi ako nag-order tapos Credit card yung ginagamit ko. Nag-worry ako nung nakaraan kasi paano to? Paano na ako mag-order? Wala na akong credit card. At least pwede pala yung debit card as long as Visa siya. So na-change ko na. So nawala na yung lungkot ko. <laughs> So yun lang guys, na iba talaga yung pangungutang natin sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, minsan hindi ka pa aproban, nagdidepende sa income mo, ang daming CI, pag uutang ka ng motor, like for example, <laughs> motor, di ba? May pupunta pa doon magsi-CI sa'yo, may magtatanong-tanong pa sa mga kapitbahay, tapos ang daming requirements, minsan approve, minsan hindi. Dito kasi parang binibigay na lang nila eh, pinapautang ka ng pinapautang, kaya tuloy nababaon kami sa utang. <laughs> So yun lang, until next time guys. Have a good day everyone.